Nangako sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ng isang di malilimutang Filipino experience sa Sparkle World Tour 2024. Ang Kapuso real-life couple na sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ay kinikilig ang mga fans sa star-studded roster ng Sparkle World Tour 2024. Ang talentadong duo ay magsisimula ng kanilang tour sa US sa August 9 at 10, kasama ang kapwa Sparkle Stars na sina Alden Richards, Aa de las Alas, Isko Moreno at Boobay. Makikipagkita rin sila sa mga Pinoy fans sa Japan sa September 1, nakasama sina Ruru Madrid, Bianca Umali, Jillian Ward, Ken Chan, Betong Sumaya, at ang espesyal na bisita na si Ens Divindaldal. Sa isang kamakailang Grand Media Conference, ipinahayag ng Kapuso couple ang kanilang kasiyahan na makaharap ang mga fans sa ibang bansa. Ibinunyag ni Asia's Limitless Star na siya mismo ang pumili ng mga kantang kanilang itatanghal, na pinapakita ang kanyang dedikasyon sa kanilang mga global na tagahanga. Para sa akin, talagang mahalaga na hands-on kami doon sa mismong repertoire o yung mga kantang kakantahin namin. Ako personally, pinili ko yung mga talagang malapit sa puso ko, especially napakainit kasi ng pagtanggap sa atin ng mga global Pinoy sa ang sulok ng mundo, paliwanag niya. Ikinararangal din ni Julie Anne na magdala ng piraso ng Pilipinas sa mga Pilipino sa ibang bansa, na kinikilala ang kanilang pangungulila sa kanilang bayan. Kaya sobrang excited talaga ako tuwing magpe-perform ako para sa ating mga kababayan sa abroad, kasi gusto ko na nadadala ko yung Pilipinas sa kanila, ibinahagi niya. Binigyang diin ni Rayver ang kahalagahan ng pagpili ng mga OPM songs na makakaresonate sa mga Kapuso fans sa ibang bansa, upang matiyak na mararamdaman nila ang koneksyon sa kulturang Pilipino. Siyempre importante rin para sa akin yung mga kantang pipiliin na konektado sa mga tao sa abroad, mga global Pinoys natin. Kasi iba yung nandito sa Pilipinas, iba yung mga kapuso natin doon, especially na excited sila na makasama kami doon. Talagang hands-on at mas focus sa OPM side na iyon, para dinadala mo yung Pilipinas papunta sa ibang lugar, pagbabahagi niya. Tiniyak din ng Kapuso actor na magiging patok ang kanilang production numbers, lalo na ang kanilang mga duet ni Julie Anne. Sa tingin ko solid ang mga prod numbers, especially kapag may duet kami ni Jules, kasi hands-on si Jules kapag may duets kami, sabi niya. Bukod sa kanilang tour, mapapanood din sina Julie Anne at Rayver sa GMA's Weekend Musical Comedy Variety Show na All Out Sundays at naghahanda na rin para sa highly anticipated GMA Gala 2024.